Ito na po yung part two ng ginawa nating video kung paano magparami ng bunga ng upo. Bali twelve days na ito mula pagkapunla. Bukas naman tatanim na natin pang thirteen days ng punla. Yung iba, tatlong araw bago sila mag-transplant, nagdidilig muna sila ng abono. Sa isang timbang tubig o twenty liters, naglalagay sila ng triple forty na isang latang sardinas. Sa kanila ito ihalo hanggang sa matunaw. Sa kanila ididilig sa ugat, kung maaari dapat hindi mabasa yung dahon para hindi mamatay. Sa akin hindi ko na gagawin yun dahil maganda naman yung tubo niya at ugat niya. Para magkaroon ng maraming bungang upo, dapat magkaroon tayo ng magandang klase ng binhi. Ang isa sa magandang klase ng binhi ng upo, yung Mayumi F one ng East West. Ang pangalawa naman yung magandang pagpupunla. Dahil part two na itong ginagawa nating video kung paano magparami ng bunga ng upo, yung part one ilalagay ko lang sa description box yung link. At ang pangatlo naman yung land preparation. Sa paghahanda natin ng lupang tatamnan, kung maaari araruhin natin ng dalawa hanggang tatlong beses isang buwan bago mag-transplant. Para mabulok at mamatay na yung damo maging pataba. Lalo na kung maluwang yung tataniman natin. Saka tayo gumawa ng kama para magkaroon ng magandang drainage, lalo na kung tag-ulan. Pwede rin tayong gumamit ng plastic mulch sa pagtatanim natin ng upo para hindi tubuan ng damo at makatipid tayo sa pagpapatubig. Kadalasan itong ginagawa pag maluwangan yung tanim nilang upo. Dahil backyard lang naman itong tataniman ko, ang preparation naman na ginawa ko, naghukay lang ako ng medyo maluwang, mga fifteen inches ang diameter niya, fifteen inches din yung lalim niya. Dahil siyam lang naman na puno itatanim ko, kaya ganito lang ginawa ko. Sa dose kasi tinanim kong buto, onse yung tumubo. Pinahingi ko yung dalawa kaya siya mga tira sa akin. Kung ang layunin lang naman natin sa pagtatanim ng upo, pang-consume lang ng pamilya yung isa hanggang dalawang puno, sapat na yon. Baka nga hindi pa maubos ng isang pamilya, mayroon pa tayong pangbenta. Ang pang-apat natin gawin para magkaroon ng maraming bunga ang upo, maglagay tayo ng pataba. Ang mga hybrid kasing gulay, kailangan niya ng sapat na pataba para magkaroon din ng maraming bunga. Pwede tayong gumamit ng organic o inorganic na pataba. Kung organic na pataba ang gagamitin natin, kung maaari, bago mag-transplant o bago maglagay ng plastic mulch, nakapaglagay na tayo ng organic na pataba. Kadalasan sa mga nagta-transplant, tumukay lang sila ng sapat na butas para sa punla. Bago nila ito itanim, naglagay muna sila ng pataba, tinatawag ng paupo. Pwedeng organic o inorganic. Kapag inorganic yung nilagay lang pataba, tatabunan lang ito ng bahagya hanggang matakpan yung inorganic. Saka na lang ngayon ilalagay yung punla. Saka ngayon tatabunan.
Yung hinukay ko naman pagtataniman ko ng upo, nilagyan ko naman siya ng organic na pataba. Kombinasyon ng rice hull sa vermicast. Saka tayo ngayon maghukay ng sapat na pagtataniman ng punla. Saka na natin ilagay ngayon yung punla. At tabunan. Ito pa lang po yung paunang pataba. Isang butas ang puno lang ilalagay natin, huwag tayo maglagay ng dalawa. Pagkaraan ng apat hanggang pitong araw, magdidilig tayo ng tubig na may pataba. Kahit isang latang sardinas lang kada puno. Ang timpla naman nito, kumuha lang tayo ng isang timbang tubig. Ang pataba naman gagamitin ko dito, calcium nitrate. Kumuha lang tayo ng isang lata ng sardinas na calcium nitrate, saka natin ilagay sa isang timbang tubig. Saka natin ito kanawin hanggang sa matunaw. Kada isang puno, isang lata lang din ng sardinas ang ididilig natin. Ang panglima, sapat na patubig para magkaroon ng maraming bunga ang upo. Magandang mamunga ang upo pag tag-ulan dahil nadidiligan siya ng sapat na tubig.
Kung maaari ang upo kapag hindi umuulan, diligan natin ito ng umaga at hapon. Lalo na pag nagsimula ng mamulaklak at mamunga.
Sa mga maluwangan naman, gumagamit na sila ng mga water pump para mapatubigan na lang sapat yung tanim nilang mga upo. Pang-anim, paggamit ng insecticide. Ang unang umatake sa upo kapag lipat tanim, mga beetles. Mga beetles na kulay dilaw. Kahit nga punla pa lang yan, umatake na yung mga beetles na kulay dilaw.
Kaya dapat mapuksa agad ang mga beetles.
Kapag kasi pinabayaan natin ito, mauubos yung mga dahon, kaya kailangan mapuksa agad yung mga beetles. Ang ginamit ko naman insecticide dito, Lannate. Pwede na rin yung malathion. Dito na po nagtatapos yung part two ng video natin. Sana may natutunan po kayo. Abangan nyo na yung mga susunod kong video kung paano pabungahin ng marami ang upo. Pero bago ko lubusang tapusin, sana huwag nyo kalimutang taniman ng pindot ang subscribe button at notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat sa panonood at pagpalain kayo ng Panginoon.